Hello guys, magandang gabi po sa ating lahat and welcome back po ulit sa aking YouTube channel. So ayan ang ating Christmas light, kumikinang-kinang. Ayan, o oh, diba? Ang ganda tingnan. <laughs> So, ayan guys, uh, anyway, nagpabili nga pala ako dito malapit sa amin. Kasi pag wala, mayroon kaming kulang na dito sa tindahan, so nagpapabili na ako like yung mantika, suka, uh, sigarilyo, mga deboteng soft drinks, at saka yung Red Horse, tapos gin. Pag wala guys, uh, nagpapabili na ako dito banda sa amin. Kasi dito sa amin banda, meron namang wholesaler, at saka uh, tatricycle lang siya. Medyo malapit. Tapos uling sana, kaya lang yun nga, wala tayong uling na nabili. Matagal na talagang walang uling. So, di ko alam saan kami maghahanap ng uling kasi madami naghahanap ng uling. Pero wala talagang stocks. Anyway guys, ito yung ating mga napamili. So, meron tayo dito dalawang uh, Coke Kasalo na case, isang R C, isang Coke na maliit, tapos isang lemon, tapos dalawang R C maliit. Tapos dagdag lang tayo ng dalawang suka na nakatali, dalawang ganyan. Tapos isang gin na box, isang box ng gin at saka apat na Red Horse. So ayan guys, magpa-pricing tayo kung magkano nga ba ang uh, kuha ko, magkano benta at saka magkano ang ating kinita. So ayan. So yun guys, ang ating napamili ngayong araw. Ngayon po ay Linggo. Uh, ano ba ngayon? November twelve, twenty twenty-three. So bumili ako guys ng isang, uh, dalawang Coke. So yung dalawang Coke ay five twenty-eight. Ang isang case ay two sixty-four. So yung cost niya guys ay twenty-two. Ang bentahan ko ay thirty. So ang kinita lang natin dito ay eight pesos. So sa eight pesos, eight pesos times twelve, kasi sa isang case ay twelve po ang laman. Meron tayong ninety-six pesos sa isang uh, case na Coke. So times two, times two natin. So meron tayong one hundred ninety-two pesos sa dalawang case na Coke na kasalo. So sa R C Big naman guys, yung Mega, ang cost niya ay twenty-one. Ang bentahan ko same lang guys ng Coke, thirty din. Tapos ang kita natin ay nine pesos. So sa nine pesos, nine times uh, twelve, kasi twelve ang laman. So meron tayong one hundred eight. So medyo malaki ang kita natin sa R C compare sa Coke kasi yun nga, uh, mas mahal si Coke. Tapos R C small, dalawa, ang per case niya ay nasa one hundred sixty-eight. Ang cost niya guys ay seven pesos. Ang bentahan ko twelve. So ang kita natin ay limang piso sa isang isang case, limang piso times twenty-four, five times twenty-four.
Bote.
So meron na tayong one hundred twenty pesos. Diba? So one hundred twenty pesos times two, kasi dalawang case ng R C, meron tayong two hundred forty pesos.
So, ayan guys, sa Coke naman, same lang sila ng price, one sixty-eight. Ayan. Tapos, uh, limang piso din ang aking kita sa isang debote. So, yun nga, uh, five times one, I mean, five times twenty-four kasi twenty-four yung laman ng case. Meron tayong one hundred twenty na kinita sa isang case. So, di ba? Uh, okay lang din yun, di ba? Malaki-laki din naman yun. Tapos, same siya sa lemon. Tapos, uling. Yun nga guys, walang uling. Suka, dalawang tali. Ayan po yung ating suka. Ayan. So, ang isang, so, sa dalawang tali guys, ninety-four divide two, forty-seven. So, ang cost niya is nasa seven point eight point something, ganun. So, ang bintahan ko ay eleven. So, may kita tayong three pesos. So, sa three pesos, three times six, so meron tayong eighteen pesos times two, kasi dalawa yung ating binili, meron tayong thirty-six pesos sa dalawang uh, tali ng suka. So, ayan, balik tayo dito. So, sa Fortune Green naman guys, dalawang kaha lang aking binili kasi hindi naman uh, mabenta talaga sa akin to. Minsan-minsan lang naman may naghahanap. So, ang per kaha po niya guys ay one hundred twenty-seven. So, ang bentahan ko ay one hundred sixty sa isang kaha. So, meron tayong thirty-three pesos sa isang kaha. So, itong two fifty-four guys ay sa dalawang kaha yan. So, kung meron tayong thirty-three pesos sa isang kaha, since dalawa yung binili natin, mayroon tayong sixty-six pesos. Sa gin naman, isang box, uh, ang cost niya guys ay nasa fifty-seven point something. So, bintahan ko niyan ay nasa sixty-eight. Sa iba, mataas na ang bintahan nila, nasa seventy. Ang iba naman nasa seventy-five, ganon. So, sa isang buong case ay nasa one thousand three hundred seventy. Ang, kung ang bintahan ko ay sa sixty-eight pesos, bintahan ko ay sixty-eight times twenty-four, one thousand six hundred thirty-two less sa cost na one, cost na one three seventy. Ayan, one three seventy. So, meron tayong two hundred sixty-two pesos sa isang, ito, isang box ng gin. So, di ba? So, yung per, ano natin, ang kinita natin sa, kung i-divide natin siya sa twenty-four, so meron tayong eleven pesos, almost eleven pesos sa isang uh, bote ng gin. So, sa Red Horse naman, ayan, meron ang isang Red Horse guys, so since apat yung nabili natin, yan, apat yung ating case. Uh, so, sa isang case ay meron uh, five hundred sixty-three ang isang case ng Red Horse. Ang bintahan ko guys ay sixty pesos. So, ang kinikita natin dito ay thirteen pesos. Kasi kung five sixty-three, five sixty-three divide twelve. Ang cost niyan guys ay nasa forty-seven, almost forty-seven. Less po natin ng sixty-eight kasi yun po ang aking bintahan. Meron tayong, uh, medyo malaki, wait lang. So sixty less forty-seven. So yun yung cost. So meron tayong thirteen pesos guys sa isang uh, boteng Red Horse. So, so kung isang boteng Red Horse ay meron, meron tayong thirteen pesos sa isang bote times twelve, meron tayong one hundred fifty-six pesos sa isang case. So apat yung case natin times four, meron tayong six hundred twenty-four pesos sa apat na case na Red Horse. So yan nga pala guys ang ating total na nabili. Ay hindi pa pala nabili guys <laughs> kasi uh, chinek ko pa to eh. Uh, ayun, babayaran ko siya guys through gcash. Ito po ang ating babayaran, five thousand four hundred twenty. So, ayan. Balik tayo dito sa loob. So talaga pag ano, wala na kaming stocks, dito lang kami bumibili guys. Kahit yung mga iba na like naubusan kami ng kape na sobrang mabenta sa amin kasi mabenta yung kopi ko. Pag naubusan kami guys, pag, lalo na pag hindi pa magto two weeks kasi every two weeks nga yung aming bili ng grocery. So namimili na kami dito banda sa amin, may wholesale. Pag minsan katol, dyan din kami bumibili. Mga sigarilyo, since meron pa naman akong sigarilyo, so hindi muna ako bumili. So eh, meron pa naman ako yung ito. Ito lang naman yung <laughs> napaka, ito lang naman mabenta sa akin guys, si Marlboro Red. Ito lang yung mabilis mabili. The rest, uh, yan. Hinay-hinay lang sila <laughs> dyan. Basta at least meron sila. Ayan, like yung sa Marlboro Light, Winsboro Light, uh, Fortune Green, Fortune Light, Mighty Green. So at least meron tayo pag may naghanap, 'di ba? Kasi meron naman talagang naghahanap. Kaya hindi rin ako nagpapawala kahit kakaha lang, dalawang kaha, tatlong kaha, yun. Basta yung uh, Marlboro Red, yun talaga yung aking mabenta dito sa aking tindahan. So, yun. So, nga pala guys, merong nagre-request ng, uh, tawag dito, yung aking, ito, estante. So, may, may uh, nagustuhan sila sa aking estante. So, gusto nila yung estante ko. So, i-ano ko to guys, magkano nga ba ang aking bili nito, magkano paggawa. So, at saka yung gaano siya kalaki. So, ayun. So, yun lamang guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam. Bye-bye.